Ito yung tunay na ating bahay, guys. Dito tayo nakatira. Yung pinapagawa ko lang yun, guys, nasa kabila yan. <laughs> Yung pusa. Eh, guys, aakyat muna ako. Ito yung bahay na talagang dito kami nakatira. Yung pinapagawa na yun, guys, nasa kabila yon. Yan, madilim na tayo. Madilim. Habang na nasa taas, maliwanag na yan. Ito yung taas na. Oh, maliwanag na, no? Nasa third floor na tayo. Yan. O, di ba? Ito yung nasa baba tayo. Ito. Kaya maliwanag na dito sa taas. Ito yun, dito tayo nakatira. Yung isa na yun na bahay, guys, yun ang bago kong pinapagawa. Tingnan natin sa baba. Silipin natin ang baba, guys. Ayan ang baba natin, oh. Yan. Ayan, oh, di ba? Saka area po dito. Ayan, yan. Yan, di ba? <clears throat> Nasa third floor tayo ngayon, guys. Dito tayo nakatira. Yung bago na yun na pinapagawa kong bahay, yun po yung ating paupahan. Sa mga nangangailangan ng bahay, kailangan natin na pagawa para meron din tayo. Kasi yung mga ganong, guys, ha, bawi-bawi lang. Pag natapos natin yon, paupahan natin. Kung di muna natin natitira, katulad dito, meron din tayo tinitirahan dito at paupahan na natin. Pero papagawa ng bahay dito, guys, sa Manila, talagang magastos. Malaki ng gastos natin, guys. Malaki na naubos ko doon, pero ano naman, bawi-bawi lang. Pero makabawi lang tayo, hindi naman pabilisan, guys, na mabawi natin kaagad ang ating gastusin. Abutin din tayo na buwan, mga ilang buwan bago tayo makabawi. Katulad dito sa ito, mga ano naman to, tanim-tanim lang to ng asawa ko. Nasa third floor tayo. Tingnan nyo lang dito, ha. Pasok tayo dito sa loob, guys. Yan, madilim na. O, diba? Yung baba naman, bubuksan natin ang bintana. Yan. Ito yung baba. Ang makikita natin lang, guys, ha, yung Divisoria, oh, nandyan. Ito yung baba niya, ito. Ito yan, na nasa ibaba yan. Ito, talagang dito tayo nakatira sa ito. Pero yung mga pinang-upload ko na yon na Ano, yun na pinapagawa natin yun para meron tayong paupahan na bahay, di ba? Okay. Ano lang to guys, diskarte lang to. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana may natutunan kayo rin na mga ibang mga diskarte kung paano rin tayo <clears throat> makapaghanap buhay na simple lang, hindi na tayo gaano napapagod. Napapagod lang tayo guys, ganito lang. Sa pag-start o pagpapatayo pa natin ng bahay, talagang mapapagod tayo nun. At saka gagastos na gastos tayo nun. Pero kapag natatapos na naman natin doon, puro naman kabig lang tayo guys. Ganun lang yon. At sa meron dyan mga puhunan, yun po ang mga alam ko na mga diskarte na hindi rin tayo gaano mapapagod pag natatapos natin. Katulad nito, kay Kuya Rashid yan. Yan, oh, kulay green. Kay Kuya Rashid yan, kulay green na yan. Ayan, hindi pa gaano tapos yan. Nalalagyan na ang bubong yan. Pero, ano yan guys, paupahan din yan na buo. Hindi ako nakapag-upload doon sa ginawa natin kanina kasi medyo busy-busy tayo. Hindi ako nakapag-video doon sa bago kong pinapagawa na naman bahay. Bukas, abangan nila lang, maglalagay kami ng biga para mapagpapatuloy natin to. Hanggang dito muna tayo. Shoutout po sa lahat ng mga viewers na sumusuport sa ating YouTube channel. Magandang hapon po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo.
Walang wala sa inaakala ko na ikaw ang tadhana ko. Walang wala dito sa isipan ko Na ikaw ang kapalaran ko.
Bangga.
Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa Ating Poong Maykapal.
Bangga.
Ikaw pala'y bigay niya sa akin.
Ngayon sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko puno ng saya. Ikaw may wagi sa damdamin ko ang labis na tuwa.
Pangako ko sa iyo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na.
Ngayong araw, ang pag-iisang dibdib nating dalawa, o giliw ko. Mga magulang.